Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong 2007, na pinamagatang Mongol, The Rise of Genghis Khan. Ang lugar ng pelikula ay itinakda noong taong 1172. Ang kasalukuyang mga lalawigan sa Hilagang Kanlurang Chino ay dating tinatawag na Kaharian ng Tangut na pinamumunuan ng dinastiya ng parehong pangalan. Nabuhay ang ilang tribo na Mongolian na pinamumunuan ng kani-kanilang mga pinuno na tinatawag na Khan. Ang tunggalian sa pagitan ng mga tribo at ang pagkagutom sa kapangyarihan sa loob nila ay nagdulot ng ilang pagtatalo, labanan, at pagkamatay. Walang mga alituntunin sa mundo ng mga Mongol at ito ay lubhang nangangailangan ng isang kataas-taasang Khan upang mamumuno at magkaisa ang mga tao. Si Yesugei ay ang Khan ng isang maliit na tribo sa kanluran. Sa simula ng pelikula, naglalakbay siya kasama ang kanyang mga lalaki at 9 na taong gulang na anak na si Temujin upang maghanap ng asawa para sa bata. Sa gabi, humihinto sila sa tribo ng isang kaibigan upang magpahinga. Si Temujin ay abala sa pag-aalaga sa kanyang kabayo nang ang isang batang babae na nagngangalang Bort ay lumapit sa kanya at nagtanong sa kanya ng kanyang pangalan. Ipinakilala ni Temujin ang kanyang sarili at sinabi sa kanya ang layunin ng paglalakbay. Nang malaman na siya ay naghahanap ng babae, kumpiyansa na sinabi ni Bort na dapat niya itong pakasalan. Nais ng ama ni Temujin na mag-uwi ng babae mula sa mas malakas na tribo para sa politika. Ngunit sa paulit-ulit na kahilingan ng kanyang anak, pinayagan siya ni Yesugei na pumili ng isang babae mula sa tribo ng kaibigan sa halip. Bago piliin ang babae, hiniling niya kay Temujin na maghanap ng may matitibay na binti dahil tanging ang babaeng may matitibay na binti ang makapagpasaya sa lalaki. Ginawa ni Temujin ang sinabi at pinili si Bort. Hindi pa opisyal ang kanilang kasal pero pagkatapos ng 5 taon maaari na silang magkasama. Bago umalis, nangako si Temujin na babalik siya sa lalong madaling panahon at binigyan si Bort ng kwintas bilang regalo para maalala siya. Sa pagbabalik sa kanilang nayon, nagpahinga si Yesugei at ang mga lalaki malapit sa kakahuyan. Sila ay maingat dahil ilang yarda lang ang layo ay nakaupo ang pinuno ng isang karibal na tribo kasama ang kanyang mga tauhan. Biglang lumapit ang tauhan ng karibal na Khan na may dalang mangkok ng gatas bilang tanda ng kapayapaan. Bilang tanda rin ng kapayapaan, nagpadala rin si Yesugei ng isang mangkok ng juice. Iminumungkahi ng kanang kamay ni Yesugei na ipainom muna niya sa kanyang tauhan ang gatas dahil hindi sila nagtitiwala sa kanilang mga kaaway. Ngunit ayaw ni Yesugei na mawala ng pagkakataon na makipagpayapaan dahil sa hinala. Malinis niyang ininom ang gatas at ganoon din ang ginawa ng karibal na Khan.
Ilang sandali pa, nagpatuloy sila sa paglalakbay ngunit pagkalipas ng ilang minuto, nagsimulang sumakit ang dibdib ni Yesugei. Nahulog siya sa kabayo at namatay. Malinaw na sinamantala ng mga kalaban ang kanyang kabaitan at nilason siya. Ang kawawang si Temujin ay pumunta sa kanyang ama ngunit ang kanyang mga tagasunod ay walang pakialam. Tradisyon na ng mga tao na sundin lamang ang isang malakas na pinuno. Ngayong patay na ang kanilang pinuno, ang pangunahing pinagkakaabalahan nila ay ang paghahanap ng bagong Khan, hindi ang paghihiganti sa luma. Sa sumunod na eksena, si Temujin at ang kanyang ina ay dumalo sa libing ni Yesugei. Si Yesugei ay nagmamay-ari ng maraming baka at bahay na kinuha ng kanyang kanang kamay na si Targete. Sinumpa siya ng ina ni Temujin at sinabing papatayin siya ng kanyang anak balang araw. Napagtanto ni Targete na totoo ito at ginawa niyang misyon niya ang patayin si Temujin. Gayunpaman, sinusukat nila ang kanyang tangkad na hindi umabot sa itaas na bahagi ng gulong ng isang kariton. Ayon sa mga tradisyon, hindi pinapatay ng mga Mongol ang isang bata kaya naman nailigtas ang buhay ni Temujin. Ngunit nangako si Targete na babalik sa susunod na taglamig kapag tumaas na ang katawan ni Temujin. Kapag dumating ang taglamig, walang mapagtataguan si Temujin. Naalala niya ang sinabi ng kanyang ama tungkol sa Diyos na si Tengri na tutulong sa kanya sa oras ng kanyang pangangailangan. Kaya naman, pumunta siya sa sagradong bundok upang bisitahin ang banal na lugar. Ngunit sa daan, hindi sinasadyang nahulog siya sa isang nagyeyelong lawa at muntik nang mamatay. Siya ay iniligtas ng isang batang kaedad niya na nagngangalang Jamukha. Dinala nila ng kanyang nakababatang kapatid si Temujin sa kanilang tahanan at binigyan siya ng pagkain. Nagpapasalamat si Temujin sa magkapatid sa pagliligtas sa kanyang buhay. Nag-aalok siya na maging kapatid ni Jamukha sa dugo. Hinahalo nila ang kanilang dugo sa isang mangkok ng gatas at ininom ito upang patunayan ang kanilang katapatan sa isa't isa. Kinaumagahan, hinarap sila ni Targete at ng kanyang mga tao na naghahanap pa rin kay Temujin upang patayin siya. Dinukot nila siya at ibinalik sa tribo. Ngunit sa kabutihang palad para kay Temujin, ang kanyang tangkad ay hindi gaanong lumaki mula noong huling pagkakataon kaya kailangan siyang bihagin hanggang sa siya ay lumaki. Isang mabait na matanda ang nagpapakain sa kanya araw-araw at tinutulungan siya sa kanyang mga sugat. Makalipas ang ilang araw, muli nilang sinukat ang kanyang tangkad ngunit hindi pa rin ito tumataas. Biglang bumuhos ang ulan at lahat ay pumasok sa kanilang mga bahay. Sinamantala ng matanda ang pagkakataong ito para palayain si Temujin. Ang bata ay tumatakbo hangga't makakaya niya habang ang kahoy ay nakadikit pa rin sa kanyang leeg. Pumunta siya sa mga bundok at nanalangin sa Diyos na si Tengri para sa tulong. Nakita ni Temujin ang isang puting lobo sa tabi ng monumento ng Diyos at makalipas ang ilang segundo, ang kahoy sa kanyang leeg ay mahimalang nasira. Tumalon ang eksena sa taong 1185 Si Temujin ay lumaki na at nagtatago pa rin mula kay Targete at sa kanyang mga tauhan. Matapos ang isang taon na paghahanap, nahuli nila siya at ikinulong sa isang katulad na kahoy na inilagay sa kanyang leeg. Sa pagkakataong ito, sapat na ang kanyang paglaki upang tumugma sa sanggunian sa taas kaya mababa ang tsansa na mabuhay siya. Gusto ni Targete na makita siyang nagmamakaawa para sa kanyang buhay ngunit si Temujin, bilang mapagmataas na tao, ay tumangging gawin iyon. Bilang resulta, nagpasya si Targete na pahirapan siya ng dahan-dahan sa halip na patayin siya sa isang iglap. Ang matandang tumulong kay Temujin ilang taon na ang nakakaraan ay nagpapakain sa kanya kahit ngayon. Nakiusap siya kay Temujin na iligtas ang kanyang buhay sa kanyang pagbabalik upang ipaghiganti ang pagtrato sa kanya. Kapag dumilim, pumunta si Targete kay Temujin ng mag-isa at kinukutya siya. Dahil abala ang lahat, sinamantala ni Temujin ang pagkakataon na atakihin ang kalaban at patayin ito sa pamamagitan ng paulit-ulit na paghampas sa kanya ng kahoy na inilagay sa kanyang leeg. Pagkatapos nito, tumakas siya mula sa nayon at ligtas na muli. Handa na si Temujin na bawiin ang kanyang tribo at maging Khan, ngunit kailangan muna niyang puntahan ang kanyang asawa na ikinasal sa kanya noong bata pa siya. Pumunta siya sa tribo ng kanyang asawa sa ikalawang pagkakataon, ngunit ang kaibahan ay malaki na siya ngayon. Lumaki na rin si Bort na naging isang malakas at magandang babae. Ibinunyag niya na hinihintay niya siya mula noong huling beses niya itong nakita. Nakatanggap si Temujin ng coat bilang dowry at dinala si Bort kasama niya. Ang dalawa ay pumunta sa kanyang ina at kapatid na babae pagkatapos ng ilang taon. Buong puso silang tinatanggap ng pamilya. Para sa susunod na buwan, nabubuhay sila sa buhay ng kanilang mga pangarap. Lalong tumitindi ang pag-iibigan ni Temujin at Bort bilang mag-asawa. Ngunit ang problema ay lumitaw ng isang araw, sila ay inatake ng tribo na Merkit. Noong unang panahon, inagaw ng ama ni Temujin ang kanyang ina mula sa kan ng mga Merkit. Sila ay nangakong maghihiganti at narito sila upang kunin si Bort mula kay Temujin. Ang mag-asawa ay sinubukang tumakas ngunit si Temujin ay binaril ng isang palaso at si Bort ay inagaw para gawing asawa ng karibal na Khan. Kapag bumuti na si Temujin, alam niyang kailangan niyang bawiin ang kanyang asawa ngunit hindi niya ito magagawa ng mag-isa. Kaya naman, pumunta siya sa kanyang matandang kapatid sa dugo, ang lugar ni Jamuka. Si Jamuka ay lumaki upang maging Khan ng isang makapangyarihang tribo. Pumayag siyang tumulong ngunit pagkatapos lamang ng isang taon dahil abala siya sa isang gawain. Lumipas ang isang taon sa isang kisap mata at umalis ang dalawa kasama ang kanilang mga tropa upang salakayin ang tribo na Merkit. Pinapatay nila ang lahat ng kanilang mga tauhan at ninakawan ang lugar bago nahanap ang buntis na si Bort sa isa sa mga kubo. Napatay niya ang isang lalaki habang ang bangkay ay nakahandusay sa kanyang tabi. Agad na sinabi ni Temujin na siya ang ama ng bata at kinuha si Bort. Sa gabi, ipinagdiwang ng tropa ang panalo. Sa ngayon, nakapagtipon na si Temujin ng isang grupo ng mga tagasunod.
Hinihiling nila sa kanya na ipamahagi ang mga ninakaw na baka at hindi tulad ng ibang mga pinuno, dahil si Temujin ay nagpapanatili lamang ng 10% para sa kanyang sarili at ibinibigay ang natitira sa kanyang mga tropa. Nag-aalok pa siya ng mas maraming pagkain sa pamilya ng mga lalaking namatay sa labanan. Nakita ito ng dalawa sa mga tao ni Jamukha at nagpasyang sumali sa tribo ni Temujin. Dahil pinapayagan ang mga Mongol na pumili ng kanilang sariling mga Khan, walang magagawa si Jamukha tungkol dito. Ngunit maliwanag na tinitingnan niya ito bilang isang pagtataksil. Sa sumunod na eksena, nakita ng mga sundalo ni Temujin ang isang lalaki na sinusubukang nakawin ang kanilang mga kabayo. Hinabol nila siya at napatay ng hindi sinasadya. Lumalabas na ang magnanakaw ay walang iba kundi ang nakababatang kapatid ni Jamukha. Pagkatapos ng insidente, ginawa ni Jamukha ang kanyang misyon na patayin si Temujin, nakalimutan na siya ay isang kapatid sa dugo. Nakipagkapit kamay siya sa isa pang tribo at gumawa ng pag-atake sa tribo ni Temujin. Alam ni Temujin na hindi nila magawa na manalo sa labanan dahil sa napakarami na kalaban. Gayunpaman, pinaalis niya ang mga babae at mga bata at pinaatake niya ang mga lalaki ng buong lakas. Kahit na pagkatapos pumatay ng ilang mga kalaban, si Temujin ay nahuli sa dulo. Kapatid pa rin ang tawag sa kanya ni Jamukha at hinihimok siyang humingi ng tawad. Ayaw niyang pumatay ng taong may natitira pang lakas at pagmamataas sa sarili. Kaya sa halip, ginagawa niya itong alipin at ibinente sa ibang tribo. Si Temujin at ang natitirang bahagi ng kanyang mga tauhan ay pinalakad ng ilang milya sa disyerto upang marating ang lungsod na pinamumunuan ng Tangut Dynasty. Pagkatapos nito, ipinahayag nila ang kanilang mga alipin para tingnan at bilhin ng mga tao ayon sa gusto nila. Isang mas mataas na opisyal mula sa dinastiya ang pumunta sa merkado isang araw at nagpakita ng interes na bilhin si Temujin. Ang kanyang tagapayo na monghe, gayunpaman, ay nakita si Temujin at masasabing hindi siya ang perpektong tao na dapat gawing alipin. Sa tingin niya, si Temujin ang magiging katapusan ng buong makapangyarihang dinastiya. Tinatawanan lamang ng mamimili ang pahayag at binili pa rin si Temujin. Siya ay ikinulong sa isang kulungan bilang isang pambihira na tanawin at pinagtatawanan ng mga tao. Araw-araw siyang dinadalaw ng monghe at humihingi ng tawad. Nakipagkasundo siya kay Temujin na kung hahanapin niya si Bort, hindi sisirain ni Temujin ang monasteryo pagdating ng panahon. Habang hinahanap si Bort sa malawak na disyerto, nawala ng malay ang monghe at namatay. Sa kabutihang palad, siya ay natagpuan ni Bort na kinikilala ang kwintas na mayroon siya bilang ang kanyang pag-aari sa loob ng ilang taon.
Nalaman niyang buhay pa ang kanyang asawa at pumunta siya sa lungsod para hanapin siya. Dahil nakadisplay si Temujin sa mga tao, hindi na siya nahihirapan na mahanap ang kanyang asawa. Nang gabi ring iyon, sinuhulan niya ang isang gwardya at tinulungan si Temujin na tumakas. Nagulat siya nang makitang lumaki ng husto ang kanyang anak at may pangalawang anak na si Bort. Nag-aatubili siyang sumama sa ibang lalaki para matustusan at mapakain ang kanyang mga anak. Mas mahal siya ni Temujin para sa kanyang mga sakripisyo at sinabi sa batang babae na siya ang kanyang ama. Umuwi ang pamilya sa kanilang tahanan sa kanayunan at masayang namumuhay sa loob ng isang buwan. Gustong-gusto ng mga bata ang kanilang ama at nakikipaglaro sa kanya sa lahat ng oras. Pagkatapos isang araw, nagkomento si Bort na ang lahat ng mga Mongol ay pareho, nagnanakaw sila, nagnanakaw, at pumapatay. Ang komento ay maikli lamang ngunit ito ay gumagawa ng isang kakaibang pakiramdam para kay Temujin. Nagpasya siyang iwanan ang kanyang pamilya upang pag-isahin ang maraming tribo hangga't makakaya niya at lumikha ng mga patakaran sa mundo ng mga Mongol kahit na kailangan niyang patayin ang kalahati ng mga tribo para dito. Ang tatlong pangunahing tuntunin na dapat nilang sundin ay, huwag patayin ang mga babae at bata, labanan ang mga kaaway hanggang sa wakas, at huwag ipagkanulo ang iyong kan. Umabot ang eksena sa taong 1196. Gaya ng ipinangako ni Temujin, nagawa niyang magtipon ng hukbo ng mga Mongol sa kanyang panig, na pinag-isa ang ilang tribo at gumawa ng sarili niyang malaking tribo. Ang tanging hadlang sa kanyang paraan upang maging ganap na emperador ay si Jamuka, na mayroon ding hukbo ng mga tagasunod sa likod niya. Ngayon, ang dalawang magkapatid sa dugo ay nakatayo sa larangan ng digmaan kasama ang kanilang mga tropa para sa isang pangwakas na laban. Nagsimula ito at nagmamadaling ipinadala ni Jamuka ang unang batch para makipaglaban. Si Temujin ay nagplano ng buong digmaan habang si Jamuka ay kusang loob na nagdahilan kung bakit marami sa kanyang mga tauhan ang napatay. Pagkatapos ng mga oras ng mahaba at mahirap na labanan, nanalo si Temujin at nahuli ang mga nakaligtas na tropa ng kaaway kabilang si Jamuka. Ang mga tropa ay kinuha bilang mga tagasunod ni Temujin sa halip na patayin. Nagpasalamat ang mga tauhan ni Jamuka at sila ay nagiging tapat sa bago nilang kan. Ang matanda na minsang tumulong sa kanya sa pagtakas ay ginawang tagapayo ng tribo. Ngayon, ang tanging bagay na natitira ay ang gumawa ng paghatol para kay Jamuka. Nagkaharap ang magkapatid sa isa't isa at pinag-uusapan kung hanggang saan na ang narating nila sa buhay. Ipinagmamalaki ni Jamuka na napatay niya ang kanyang kaaway kung siya ang nasa posisyon ni Temujin ngayon. Ito ay higit na nagpapatunay na siya at si Temujin ay hindi pareho dahil pinapayagan siya ni Temujin na mabuhay. Bilang paggalang sa kanyang kapatid at sa pagmamadali na ginawa niya upang lumikha ng hukbo, pinatawad siya ni Temujin at hinayaan siyang umalis. Pagkatapos, nakita namin na si Bort, kasama ang kanyang mga anak, ay muling nakasama ni Temujin at masayang nakatira kasama niya. Sa huli, isinalaysay na noong taong 1206, 1206, si Temujin ay ginawang Khan ng lahat ng Mongol na pinangalan ng Genghis Khan. Gaya ng kanyang ipinangako, nilipol niya ang buong dinastiyang Tangut at muling itinayo ang kaharian, ngunit iniwan ang monasteryo ayon sa kahilingan ng yumaong monghe. Sa hinaharap, siya ang naging tagapagtatag ng kabuuan ng imperyo ng Mongol, ang pinakamalaking magkadikit na imperyo sa kasaysayan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panunood.